Diyan oh, gumamela, iba-ibang kulay yan.
Oo. Yes, hello. Ayan, nag-aayos po kasi sila dito. So, yung mga pinag-cut ni kuya, binigay niya sa akin. Ah, <laughs> ayusin ko. Oh, nakaswerte tayo. May libre tayong halaman.
Maganda pa yan, mabuhay pa yan.
Oo, mabubuhay to. At saka mabilis lang mabuhay itong ano kuya eh.
San Francisco.
Itong San Francisco. Hmm, dadamputin ko nga. Sayang to.
Lagay na kasi parang un- paundas na.
Ah. <laughs> Ayan po.
Ayun oh, maraming siyang ano, gumamela.
Ayan. Meron pa daw gumamela dito. So, sakto yung pagpunta natin.
Maganda yan.
Nakakuha tayo ng mga putol-putol. Sana mabuhay ko. Yung mga iba naman nabubuhay ko eh. O, diba? Uy, ang dami. Pag nabuhay ko to, update kita kuya.
Sige po.
<laughs> Ipapakita ko sa'yo. <laughs> Dami nito kuya, oh. Pag nabuhay ko to lahat, ayos. <laughs> O, diba? Saan ka pa? Punta-punta lang tayo dito. Uy, akin na rin yung hibiscus kuya. Try ko mabuhay.
Ano yan? Nawala yung variegated.
Ah, sana mag...
Pero variegated yan.
Ah, kaya nga. Galing to sa hibiscus. Nagka-cut si kuya. Sana pala may plastic ako. Di ko naman alam. <laughs> May ganun. Ano to? Grabe. Tingnan mo guys. Dito, pinamimigay lang tong mga ganito, di ba? Tatapon lang to ni kuya eh. Okay na yun. Ayaw mo pang mag-cut na. <laughs> Ayaw mo pang mag-cut. Ayan, thank you.
Hmm, buhayin mo yan.
Oo, bubuhayin ko to. Update kita pag nabuhay ko to. Yun, ang dami oh.
Bigay ni Kuya, galing sa mga plants niya. Ayan oh, nag-cut si Kuya oh.
Ito ma'am oh.
Yan pa. Yay! Alam mo Kuya, pag yung kinat mo, lalo siyang maglalash.
Oo, oh, nilalive ko pa.
Kaya maganda talaga kinakat. Ito pa daw. Pinamimigay na ni Kuya. Ayaw na ni Kuya. Ano to, okra?
Okra pa ito.
Oo. Guys, ito na po yung bago kong ano ngayon. Kung mga patapon ni Kuya, kukunin ko po. Sayang yung lupa, Kuya, oh.
Oo.
Bibigay mo na yan sa akin.
Ano pa ba?
Yan pa. Kuya, baka naman, ano, plastic, bibigay. <laughs> Lubos-lubosin mo na.
Ay, wala tayong plastic pa. Kasi kaka ano ko lang yung lipat ko.
Ay, papakuha ko lang.
Bakularis ko.
Wow, may bakularis pa. Thank you. Ayan, oh, may binigay pa si Kuya, oh. Ah. <laughs> Nakakatuwa. Nakakatuwa kahit bigyan ako ni Kuya ng ganito. Masaya ako. Di ba? Ito, Kuya, ano to? Tanglad?
Ano yan, ma? Citronella?
Ah, citronella. Panglamok pala yan. Thank you, Kuya. Yay!
Sa Friday mo pa makita ang itsura nito.
Oo.
Friday ko na.
Ayan, binigay ni Kuya, oh. May okra. <laughs> Sana mapabunga ko to or mapaano. May paso naman ako doon, nilipat ko.
Hmm.
Oh. Ayan, oh, may mga lupa. Sayang din yan. Ganyan tayo. Yung pwede nating makuha, kuhain natin. <laughs> Nakakatuwa naman. Oh. Akin na yung isang tumpok doon.
Ito po yung pwesto nila. Oh. Friday pa daw makikita yung itsura talaga. <laughs> Nakakatuwa. Uy, natuwa ako dahil ang dami kong itatanim, mga gupit-gupit. Kuya, ang saya ko na dito, sobra.
Ang dami ano.
Oo.
Ito mama sa alikabok.
Sige. Oo. Thank you talaga.
Lima.
'Di ba, yung minsan nga nanghihingi pa tayo ng mga putol ng sa kapitbahay eh.
Okay.
Ito, dito pinamimigay na. Saan ka pa? Ayan, nagwawalis si kuya. Bait ni kuya. Ayan, tingnan natin hanggang malinis ni kuya. Kaso, sana pala nagdala ako ng plastic. <laughs> So, grabe. <laughs> Hindi naman natin alam. Ito yung mga halaman nila, oh. Kuya, yung Cissus vine nyo, magkano yung ganito po?
Ibalik ko yan sa ano ma? Sa ano? Pagtaniman.
Ah, ibabalik?
Kasama kami. Open and gate.
Ah, ang ganda, oh.
Saan kami?
Ang ganda. So, wala pala siyang price kasi ibabalik daw nila. Ayan. Kaya pala ang bango niya, na ano ko. Citronella pala. Ano yan? Ah.
Green green Minds nag-resort eh.
Oo. Oh, binigay ni Kuya B, oh. Tatanim ko to.
Okay.
Ayan, i-end na natin. Thank you, Kuya. Thank you. Linis, linis. Ayan, naglilinis si Kuya. Ayun, oh. So, ganun pala. Dapat mag-aabang pala tayo ng maglilipat dito. Para makalibre ng plants.
Ayan. Yung ano nyo, hibiscus, kuya, magkano po yan?
One five yan ma. Yung Serena no lang.
Ah, one five. Yung lendeni po?
Yung Lindini,
Ay.
hindi na yun namin yan, hindi binibenta eh.
Ha?
Hindi na binibenta yan.
Hindi na?
Hmm, ibalik lang sa ano.
Ah, so magpapalit kayo ng mga halaman. So, ganun pala yun. Yun sa pinagkukunan nyo.
Yun yung ano.
Pwede ibalik.
Hindi po, farm talaga yun ma'am.
Pero sa inyo din yun. Kung sa, ah, ay, ano nyo. Kuya, yan yung may-ari?
Ano?
Yung naka-white?
Hindi. Hindi sa akin, sa akin to.
Hindi. Ah.
Sa akin to dito.
Kaya sa'yo. Akala ko, tingin kasi siya dito eh.
Yeah.
Ah, ikaw may-ari nito. Tapos ibabalik niyo sa farm niyo. Kuya, ayaw mo, ano, kumuha ng magbabantay.
Wala ma'am, meron din ako bantay sa ano, pamangkin ko. Kaya lang, natigil din sa ano eh, pagbenta ngayon, dalawang buwan eh.
Ah.
Na-stop, stop to dalawang buwan.
Ah, kayo?
Hmm.
Bakit?
May naayos lang ako sa kabilang pwesto.
Ah. Yung mga plants niyo, saan galing? Silang?
Hindi, may Laguna, may Baguio.
Ah, paiba-iba. So, pinapaship niyo po yun?
Hindi po, kinukuha lang namin. Ano?
Pinipick up?
Oo.
So, dapat maramihan kasi para hindi lugi sa ano, sa shipping fee.
Oo, isang sasakyan. Isang, ano ma'am, isang L, isang L three.
Oo. Ayan po sila, busy. Ito din po si nanay. Ayan o. Masarap pakinggan yung tunog ng pagwawalis. Nakaka-relax. <laughs> Nakaka-relax yung tunog ng pagwawalis.
Yan, malinis na. Kuya, mahilig ka rin sa halaman, kaya ka nagbebenta ng halaman.
Opo, ma'am. Ito na talaga negosyo namin, ma'am.
Oo. 'Di ba kasi mahirap naman yung magbebenta ka na hindi ka mahilig sa halaman, 'no? Ah, andiyan na pala. Thank you po. Andiyan na pala.